Ayan oh. Ah, good size na naman mga kani. Ayos. Ayun oh. Ayos oh. Oh, grabe, ang laki mga kani oh. Nakaibabaw na siya. <laughs> Oh, nandiyan na sa ibabaw. Sayang oh. Ay.
Yo, what's up mga kahani? Uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yan. Uh, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Andito na naman po kami sa damat. Yan, mamandaw na naman ng bukatot mga kahani. Yan, kasama ko yung aking pamangkin mga kahani at saka si tatay mga kahani nandun sa huli. Yun, at sana marami tayong mahuli ngayong hapon mga kahani. Ayun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, huwag niyo po sanang kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aking YouTube channel mga kahani. At huwag niyo po sana i-skip yung ads para tulong niyo po sa amin mga kahani. Ayan. Yun mga kahani, at sana swertihin tayo ngayon mga kahani at marami sana tayong mahuli. Yan, at magbibihis lang tayo mga kahani at tara na rin. At mamandaw na mga kahani. Ayun. Sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventures at saka sa mga bago po nating subscriber, yun. Maraming maraming salamat mga kahani at sa lahat po ng nag-share at hindi po nag-skip ng ads ng aking video mga kahani. Ah, maraming maraming salamat po mga kahani. Yan. At sana po lagi po niyong suportahan ang Jessie Adventures. Yun, yun mga kahani. At tara, samahan niyo ako mamandaw ng bukatot. Sana marami tayong mahuli.
Ayun mga kani, uh, unang pandaw pa lang natin, mayroon na huli agad dito. Pero mababaw yan mga kani. Ilang tuhod lang yan. Pero pulahan na tilapia mga kani oh. Pulang-pula na naman oh. Yan. Unang huli natin. <laughs> Ayos, salamat. Hmm. Good size mga kani. Ayun oh, talagang malaki. Yan. Kunin na natin mga kani. Ayun mga kani, may pangalawang huli tayo. Pero nakalutang na.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan oh. Ah, good size na naman mga kani. Yan, thank you Lord. <laughs> Pangalawa. Ayan. Pangalawang huli natin mga kani. Ayan oh, buhay na buhay talaga. <laughs> Uh, ayos. Ayan oh. Oh. Ayan mga kani, may huli na naman dito. Ayos. Ayun oh. Ayos oh.
Nice.
Pangalawa, pangatlong huli mga kani. Ayan oh. Ayos. Yan, kunin na natin mga kani. Yan. Ayun mga kani. Ah, meron na naman tayo huli rito. Ayan oh. Ayan oh, nakalutang na mga kani. Oh, ayan oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Oh. Oh, grabe, ang laki mga kani oh. Nakaibabaw na siya. <laughs> Oh, nandiyan na sa ibabaw. Sayang oh. Ay, eh. Sa salamat ka sana. Sayang ka naman mga kani. Laki oh. Pang isang kilo mga kani.
Wow.
Mahigit, mahigit isang kilo ito mga kani. Itong style lang to. Oh, ang laki. Yan, thank you Lord. <laughs> Pero, ang laki mga kani oh. Oh. Pang isang kilong mahigit ito mga kani. Oh, lapad. Ayos. <laughs> Swerte mga kani. Yan, kunin natin mga kani. Oh, yan. Laki. Ayun mga kani. Ayan lang yung nakahuli na isa mga kani. Ito na naman mga kani. May huli na naman to. Tingnan natin mga kani.
Galing mo pala dyan ah! Hindi ko alam ah!
Ang laking pula na tilapia mga kani. Tawagin dito sa amin ito mga kani, dugudog. Ayan o. Dugudog to mga kani sa amin dito. Pulahan na tilapia ang ganito mga kani. Laki oh. Pulang-pula. <laughs> Salamat, thank you Lord. Laki. Uh, salamat. Ayun oh, pulang-pula mga kani na tilapia oh. <laughs> Laki oh. Oh, salamat. Yo mga kani, kunin na natin. <laughs> Oh. Ayun mga kani. Malalim na rito. At may huli rito mga kani dito. At tingnan natin.
Ayos. Malapad mga kani. Oh, pula na tilapia mga kani. Oh.
Saluduhan kita. Hey!
Laki. Ayos mga kani. Ah, kunin na natin. Ayun mga kani. Ah, may karpa rito. Kunin tatay. Tingnan natin.
Oh my God! Wow!
Ay, madumi na yung bukatot mga kani. Gawa niya. Lumabas na siya sa mata mga kani. Ah, parang dalawang kilo siguro ito mga kani. Ah, mahigit pang isang kilo mga kani. Ah, isa't kalahati siguro. Nakalabas na siya sa mata mga kani. Oh. Buti hindi siya nakawala. Ito. <laughs> Thank you Lord.
Muntik na makawala mga kahani. Andun na siya sa bunganga. Andun na siya sa mata mga kahani. Oh. Ha. Ayun mga kahani. Ah, meron na naman huli rito. Ah, last ito. Tingnan natin. Ah, likot niya mga kahani. Pulang isda na naman ito, tilapia. Ayos. Ha, puro pulahan ito mga kahani na. Ayos. Mga kahani. At kunin natin.
One hour later.
Yun mga kahani, uh, tapos na tayo mamandaw yun. Uh, <laughs> salamat sa Panginoon mga kahani, kahit na papano ay meron tayong nahuli. Ayan. At ang, ito yung nahuli natin mga kahani, pakita ko sa inyo. <laughs> Yan. Bali two, four, six, eight, ten, dose na piraso yan mga kani nahuli natin.
Wow.
Ano. Tapos isang karpa na mahigit pang isang kilo mga kani ano. Yan. Lalaki ng tilapia mga kani. <laughs> Puro good size. Tapos dalawang kan pala mga kani, arroyo. Bali sampung malalapad, tapos dalawang arroyo mga kani yung huli natin. Yan o. Mm. Yun, thank you Lord. Lalo ito mga kani, ito mga pula na tilapia mga kani, lalaki oh. Hmm? Lalaki mga kani. Yan. Ayos mga kani. May naihalo lang na dalawang arroyo yun.
Yan, malaking biyaya na yan para sa amin mga kani. Ito, lalaki mga kani. Oh. Malaki, mas malaki pa sa paa. <laughs> Oh. Hmm, lalapad. Yan, thank you Lord. <laughs> Malaking biyaya na yan para sa amin mga kani. Ano, oh, ayos. Yun mga kani, at maraming maraming salamat po sa laging panonood sa Jessie Adventures yun. At maraming salamat sa biyaya mga kani. Siyempre, salamat tayo sa Panginoon sa ating mga nahuhuli mga kani. Yun. Yun mga kani, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, ah, palike and share naman po ng aking video mga kani, at pasubscribe na rin po mga kahani. At huwag niyo po sana kalimutan na i-share mga kani yun, at huwag niyo skip yung ads mga kani para tulong niyo po sa amin. At yun lang po mga kani, sana lagi po niyo suportahan ng Jessie Adventures yun mga kani, at magandang hapon po sa ating lahat.